I've got the whole world in front of me. I'm not letting go till I see. This is my life. I got it all right in front of me. I won't let it go. There's no way. This is our time. Don't slip away. Don't slip away.
Good. Galing.
Hello guys, may bago pala tayong client ngayon. Siya si Maple. Isa siyang poodle. Yan. Tinuturoan natin ngayon ng uh, obedience training muna kasi puppy pa siya, wala pa siyang alam. And may naging ano din, naging problem sila nung owner niya na dinampot niya yung isa dyan sa maliliit na dogs, yung Maltese. Dinampot niya tapos itinakbo niya. So yan, nagpa-service si ma'am ng Uh, behavioral correction, and titingnan natin kung hanggang saan kaya ni Maple i-push yung uh, mga matututunan niya sa atin ngayon.
Lakad. Huwag mo na titingnan. Kuha ka ng reward. Yan. Dog trap, baka naman. Good way. Bitaw. Heel.
So ayan, minit up namin ngayon si Maple dito sa Puro and magta-try kami ng uh, socialization.
Sam and Maple.
Isasagad natin and yon, practice ng impulse control.
<laughs>
Kasama nga pala namin ngayon si Sam. Uh, si Sam, ang purpose niya ngayon is maging distraction kay Maple. So dyan, tinuturuan ko si Ma'am. Binibriefing ko muna anong gagawin namin. Then yan, nag-start na kami ng heel work. Tapos, marami pa. I-ano namin yan. Papakita yung mga ginawa. Yan, may darating na mga ba, ano, mga aso, mga friend niya yan eh. So, warm up. Yan, mag-impulse control na tayo. Long stay. So, yan. Nag one minute siya dyan ng long stay habang nakatago si ma'am. Tingnan natin kung mahuhuli ni Maple.
<laughs>
Kung nagtataka pala kayo guys kung paano to tinuturo sa aso, pwede naman tayo gumamit ng long line. Then i-build natin gradually yung distance and duration. Pero sa case ni ma'am, gumamit ako ng Dogtra two eighty C T A M Davis Edition. Um, hindi to paid, um, paid video ni Dogtra, pero recommend natin na gumamit ng ano kasi si ma'am nag-e-collar training siya. So yan, kita niyo yung result. Ang ganda.